Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Patindi nga ng patindi ang mga ginagawa ni Farah sa mag-asawang Darius at Lucy para lamang talagang makuha nga niya si Darius at hindi maging masaya ang dalawang ito. At ngayon na nailigtas naman ni Lucy ang kanyang asawang si Darius at kasalukuyang nagpapagaling sa ospital ay hindi pa rin papayag si Farah na maging maligaya ang mga ito, kung kaya't kakaiba naman ngayon ang kanyang gagawin dahil meron na naman siyang orasyon kung saan ay ibang tema naman. Ito ay ang pagpapasunod ni kay Darius at lahat ng sinasabi nga ni Farah at ipagagawa nga rito ay susundin nga nito ni Darius. Kung kaya't ngayon, habang nasa ospital etong si Lucy at Darius, hindi nila alam na nasa paligid lamang ang espiritu ni Farah at inuutusan si Darius kung ano sasabihin niya kay Lucy. So sinabi nga nito na pabayaan na si Farah at wala na nga daw problema kay Farah. Kung saan ay nagtataka si Lucy kung bakit out of the sudden ay ganito na nga ang sinasabi ng kanyang asawa sa kanya patungkol kay Farah na dapat ito ay galit na galit nga rito. So yan ang mga dapat nating abangan sa nalalapit na pagtatapos ng Stolen Life.